Ayun oh.
Tukod ko sa stud eh.
Suzuki Burgman, naka-engine check, FI ang lumalabas. So huwag kayong kabahan. Huwag kayong matakot. Ituturo ko sa inyo kung ano yung primary dahilan kung bakit lumalabas. Ayun oh, Suzuki Burgman. Isang regular na nagdi-deliver dito sa amin ng Shopee sa loob ng village, no? Akay-akay niya yung kanyang motor, hangos sa pagod. Pawis na pawis nung dumating, ayaw mag-start ng motor. Nag-tutorial daw siya sa YouTube. Wala pa rin yung on-off, on-off para mawala yung engine check. Pero ang diagnose ko talaga dito, una pa lang, low bat. Kaya ayaw mag-crank ng kanyang motor, no? Kaya chinarge ko muna yung battery. Ngayon, tinanggal ko yung battery niyan, chinacharge ko muna, no? So, bakit ba lumalabas yung indicator na FI sa isang Suzuki Burgman, no? Burgman, no, kung paano nyo man i-pronounce, wala na po akong pakialam doon. Ito, naka-charge po yung kanyang battery. Unang-una, lalabas po yung indicator ng FI ng Suzuki Burgman kapag low bat ang battery mo. Pangalawa, sobrang baba ng RPM, wala sa 1,200 above, no? So, kinabitan ko siya ng diagnostic tool. Papakita ko sa inyo kung ano talaga yung error ng motor na ito. Hindi natin titirahin to sa on-off, on-off ng susi kagaya sa YouTube, no? Hindi naman tayo YouTube University. Ayan, no, FI. Naka-engine check, lumalabas. Tingnan natin sa diagnostic tool kung ano yung ipapakitang error. Pero hindi naman porke pinakitang error yun ay sira na yun. Magbabase po tayo kapag ka naka-live data na tayo mamaya. Connect lang tayo. Sa Suzuki, medyo matagal talaga ito mag-connect, no? Inaabot ng mga 20 to 30 seconds. Pero magko-connect naman po yan. Huwag po kayong matakot. Pero huwag nyo na lang gayahin yung mga napapanood nyo na on-off lang ng susi. On-off, on-off, on-off. Huwag na. Mas maigi po ipacheck nyo yung motor nyo sa merong diagnostic tool. Hindi importante na mamahalin o mumurahin yung diagnostic tool na gamit. Kasi itong diagnostic tool na aking gamit ay mumurahin lamang. Ayan o. Yan yung kanyang error. Oh. Crankshaft position sensor. Ha? Nagmamalfunction, ganyan. Kasi nga, low bat yung battery ni bossing. Push start niya, pinapaandar yung kanyang motor. Ayan, dinilit ko. Ayan, wala na. So, start natin para makita naman natin yung live data. Kung nagcha-charge ba itong motor na ito.
Oh, di ba? O, umandar na. Wala nang fault code. Ganun lang kadali kapag ka meron kang diagnostic tool sa pagda-diagnose ng isang motor. Pero syempre dapat meron kang basic knowledge, no? Pag ayaw mag-crank, eh, malamang sa malamang battery, no? Pero aandar naman yan sa kickstart kasi may kickstart naman itong Suzuki Burgman na yan, no? Yung RPM niya, normal naman, no? Pati yung charging ng battery, wala namang problema. Hindi naman na bumalik yung CKP sensor na tinatawag na error kanina. So goods itong motor na ito. Mahina na lang talaga yung battery, kailangan ng palitan. Yun lang ang problema nito. Minsan naman lumalabas yan, kagaya ng sinabi ko, eh, mababa yung RPM. Ibaba mo yung RPM ng iyong Suzuki Burgman, eh sigurado lalabas ho yan yung FI. Pero mag-i-start pa naman as long as malakas yung battery mo. Pero sa case nito, mahina yung battery niya, so wala na. Ayaw na mag-start. Kickstart na lang ang pag-asa. Eto, testingin natin bago mag-deliver si Bossing. Oh, wala nang engine check. Okay na. Start natin.
Kamali ka ng delivery.
Alright. Basic, di ba? Wala nang on-off, on-off na susi-susi. Mapepwersa lang ang fuel pump. So maraming maraming salamat po. Ride safe and God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa suporta, paniniwala.